Hi po, merienda time. Gumawa po ako ng kani ang tiramisu strawberry or strawberry tiramisu. Wala na siya alcohol ha, kay di mo kumukaog na alcohol. So kani siya, guys, kani ang oh, kanang surprise ko ni kay Mister, kay si Mister birthday niya karon nya pauli na siya gikan sa iyang business trip. So sakto, ayan, kumakain na kami ngayon, guys, sa strawberry tiramisu. So paano ko to siya ginawa, guys? I-share ko sa inyo. First time kong ginawa na perfect ko siya. Sobra kalami kaayo. Oy, nakalimutan na ako akong pangalan, Charis. So kahapon, guys, work ko, pag uwi na ako, nagpalit ko og kani ang strawberry sa akong work. So duha sila ka pack, kani ang karton ba. So mga 9 euro sobra na siya. So kani ang maayo ba, kani ang good quality jud siya kana strawberry. Dagko pag yun niya. Kanang hinog jud, lami jud siya kaayo kay tamis ba. So ako na siyang gitanggal sa karton kay ako na siyang hugasan. So di na lang nako ipakita sa inyo paano ko siya hugasan kay hugasan naman na siya oy. Unya pagkahuman ni ana, guys, akong paghugas, ako lang siyang patuluon ba nawa na siya water. So ito na, maghimo na ko og kani ang strawberry na tiramisu. So ang akong strawberry akong gihati-hati, ang kalahati is 500 gram, yung kalahati hindi ko alam kasi hindi ko na kani ang gikilo ba. So kay kailangan lang nako ay 500 gram kana nga gi hiwa-hiwa ba nga gagmay ang strawberry. So mao na siya, guys, ako lang siyang tanggalon og kani ang kana dahon niya sa iyang punuan. Pero tanan na bayaha ako na na siyang gihugasan. Unya, tanan, guys, human na nako pud og hiwa ginagmay. So kanang nga nakapinuha, okay na na siya. Unya ako na pud na siyang ibalhin sa usa nako ka butanganan. Unya na human na nako tanang butang. So akong butangan og kani ang syrup na kani ang sugar yung strawberry konti. Optional lang yan ha, pwedeng hindi lagyan. So ako medyo gusto ko lagyan. Unya ako lang siyang gi mikos-mikos. Unya ako lang gibutang sa tabi niya. Ang natira, ako lang pud kuha ang mga dahon. So usa-usaho lang na ako kuha og dahon. Napakaganda gyud sa strawberry kay ako gyud namili ni ana. So naa na siya, guys, natanggalan ko ng mga dahon. Unya ako sa nang ibutang sa tabi kay maghimo ko og kani ang cream. So naglagay ko og kaning mascarpone.
Tapos sa mascarpone, kailangan tiloko nato kay sayang pud uy, mahal ba ang mascarpone karon. Unya maglagay ko diha og vanilla sukar o vanilla nga asukal. Unya yung heavy cream. Nya pagka lang tulo mo akong kinahanglan. Tapos akong gipagsama sila, nya ako na siyang gi mix sa akong machine. So mga ilang minuto siguro ko na paikot-ikot ni ana, guys. Ya pagkahuman, pagkuan na gyud siya kanang creamy na gyud ba, kanang di na siya mo kani ang fluffy na ba, fluffy ba gyud, tama tama ba nga ana, <laughs> bahala na mo oy. Uy, ngani na ba siya oh. So akong gitilwan, lami na, charis. Unya ako nang ibutang tong akong gikat na strawberry. Unya ako na pong mikos-mikoson. Agoy, kalami ni ani, guys. Pwede na ni kaunon. Unya pagkahuman na akong mikos-mikos, kailangan mabutangan batanan og kani ang cream ba. So nana, okay na na siya, guys. Nabutang na ha, nahalo na nako tanan. So ako muna na siyang ibutang sa daplin. Unya maghimo na pud ko kanang puli man ang tawag ni ani. Ambot kung unsay tawag sa atuo sa Bisaya, di man po ni katas. Giingana lang nako kay durogon sa akong mixer. Kay kailangan man nako ang puri. Katas, di man siya katas, no? Ah, bahala na mo oy. Basta ingani lang siya. Ibutang ang strawberry, unya durogon aning mixer. Kailangan wa na gyud bay ma buo-buong strawberry, kailangan durog na durog. Nya kana, ayan na guys, human ko nag siya mix mix. So hingkatas na gyud, katas na siya sa strawberry, dili na buo-buo. Tapos karon akong gitiliwan, so okay na siya, tamis na siya. Nya ako na siyang tungaon ba. Ang katunga ibutang sa nako sa gilid, ang katunga ako nang i sawsaw or tuslo ang kani ang biskwit. Maayo gud ituslo og ang biskwit sa strawberry, guys, para humok kaayo ba. Na fluffy kaayo ang kani ang biskwit pag kuan na siya pagkanuon. Unya kana kay napuno naman ang akong Pyrex, ako nabutang og cream, creamy. Di jud dabi-dabihon kay lami ni siya kaayo, guys. Dapat pantay-pantayon lang ba.
So the same procedure lang gihapon kung unsa akong gihimo sa una, gituslo-tuslo didto mao gihapon sa panduha kay two layer ko man ni sila. So ing ana lang siya kadali, dali ra kaayo siya himuon guys. Unya la, guys, kay lami pa siya kaayo oy. Pwede ni panghanda sa may mga okasyon kagaya ngayon, birthday ni Mister, kay i-surprise ko si Mister. Kay iya man ning favorite ang tiramisu. Gusto niya tiramisu pero wa na ako butangin alcohol kay di man ko mukaon og nay alcohol. Nya kay makakaon man pud ani akong anak. So naghimo jud kog strawberry na tiramisu. Unya ako lang po na siyang gipantay guys kay pa tama-tama pag abot ni Mr. Unya gikan sa business trip. So sakto bugnaw na siya kaayo, lami ni siya ibutang sa kanang ref kay pagkahuman kaunon son lamia ani. Unya katong natirang puri ako lang gibutangan og vanilla sauce nga flavor vanilla siya, unya kanang Unicoke ang nakabutang. Unya ako na pong siyang gimix. Ana, para ba medyo kani ang creamy creamy gyud ang kani ang ibabaw. Hintayin ko lang siyang mga di man ang dugay kaayo, i-mix lang. Ya pagkahuman ako dihang mix guys, ako na na siyang ibutang sa ibabaw. So sakto lang ang akong gihimo. So mga kuan siguro 1 ka kilo akong gihimo, gipalit nga strawberry kay. Unya nana ako nang gibutang ang puri nya ako na po na siyang pantayon. So mo ni siya guys. Lami ni siya kaayo kay kani ang tamis jud ba ang kani ang strawberry. Nya kailangan pantayon lang siya diha. Nya pagkahuman na ako pantay ni ana, so magbutang pud ko gamay diko-diko ba kay ato napa man ko natirang unom ka buok nga strawberry, ako siyang kani ang butangag diko. Nya kay naa man ko naisipan nako ka karon nga naa day ko napalit nga kani ang dugay ng panahon ng kani bang hiwaan sa kani ang strawberry. So ako dayon gipangita kay may na kay pantay ang pagkahiwa. So naa mo ni akong nakitaan, so mo ni akong gi cut sa strawberry, unya akong ibutang og design. Una mo ning akong homemade strawberry tiramisu. So salamat sa panonood. Paki-share, like po kung anong gusto nyong or comment kayo kung anong gusto nyong lutuin ko.